Punta muna kami ng beach ni Buddy.
Yan. Okay.
Yan ang tunay na Animal Crossing, oh. Animal Crossing.
Tulis na pistik.
Pagas muna tayo dito. Caltex Pagbilao. Ayan ang price check. Platinum 58.45, silver 57.45, diesel 58.80.
Tingin dito sa inyo, mura lang ano.
Si Ma'am Jincy
Magkaparehas na mga presyo dun sa mga Caltex ano. Sa total ang mahal nun, magkano? 661?
Dito sa Sheila.
61.
Oo, mahal kasi.
Ah, Shell talaga mahal.
Oo, mahal talaga ang Shell, dollar.
Pero parang mas mahal pa nga yata yung total ngayon.
Meron namang ano nga, mura yung mga hindi kilalang ano.
Mabilis lang masunog yan.
Di pa, delikado yun. Kaya nirecommend sa aming mga kasa, kahit saan na ano.
Ay, kunin na kayo. Gyud mo nga kuya.
Oo, okay na. Sige.
Hindi para magsakto ano, 50.
Wala, eh, 50 mo na lang, ayaw mo na.
Ah, 50 na nga oh.
Ayaw na, oo.
<laughs> Ako din.
Sa inyo po.
Kahit medyo puno lang. Medyo puno. Ganda ng panahon, no?
Ganda ng panahon na. Oh, maganda mag-ride, sana hindi uulan.
Oh, hindi yan. Linaw eh, oh. Ecotourism sa Pagbilao to. Ayos din, ganda ng daan. Bagal ni Buddy magpatakbo. <laughs> Ayan, so nasa Padre Burgos na kami. After few minutes. Hindi ko na alam kung anong oras na eh. Pero nasa Padre Burgos na kami, dadaan na kami dito mabilis. Tapos eh, ayun na, Unisan na. Nagugutom na ako. Pagkagising ko kasi, sumakay agad ako sa motor eh. Hihintuan namin ni Buddy.
Diyan ka na liligo.
Ba, hindi.
Ha?
Burgos pa lang to ah.
Ha?
Burgos pa lang to. Ito tayo sa Unisan.
Ganda ng ligo, ano?
Kabilang side.
Ano, pahinga muna tayo.
Oh, kape kaya muna tayo.
Saglit.
Di pa ako nagkakape? Buddy oh.
Gandang lugar dito, ano?
Ayos din.
Yan, sige, kiyat.
Oh, nalubak tayo ah. Kita. <laughs>
Oo. Dumaan ko sa
Lubak eh. Ayop yan.
alanganin pa ko,
Kaya nga. Next na town. Bayan ng Agdangan, maligayang pagdating sa bayan ng Agdangan.
Late lang ng city ng Agdangan, no? May classmate ako dito dati eh. Pinupuntahan namin, ewan ko lang kung nasa na yun. Yan na, tapos na oh. Salamat na po. <laughs> Yung town proper nila, parang nasa dulo. Pagkagaling ka ng Manila, ang haba-haba ng Agdangan, mahaba rin naman yung Agdangan. Kasi yung parang city nila, yun na yun, yung dinaanan natin. Doon yung parang pinakang ano niya, sentro niya. Pero yung sentro niya, parang nasa dulo. Nasa next na ng ano, Unisan. Brother! Kain tayo! Kain tayo! Picture lang ako. <laughs> Alam mo, layo ng pinuntahan namin eh. Halos kabilang city lang naman to.
Aray ko, Unisan.
Ayan, so nandito na tayo. Kalilayan Cove. Dito lang tayo pupunta para hindi masyadong mahal. Ayan, dito. Kakanan lang kayo dito. Kalilayan, Malatandang Beach, Kalilayan Cove. Oh, di ba? Buddy, dito na eh. Pwede ba dyan kumain?
Barbecue. Ano?
Ayun oh, tara kain tayo.
Osi.
Wala na po kanin.
Ay, naku.
Eh di malungkot na. Napakalungkot. Barbecue.
Ay, sir, iba-vlogger mo ako?
<laughs> Hindi, pang ano ka lang to, pang sarili.
Mamaya pag natikman mo ang aking sauce.
Mukhang masarap ate eh.
Yes!
Di ba? Ito okay na ate oh.
Bebe!
Barbecue. Sa tapat ng basketball court.
Pakuha naman ang aking pamaypay. May taklob doon sa...
Ah, lang yan, napagod pa si Utoy, sorry.
Tapos halo-halo, 30 pesos. Sarap.
Sir, yan ang mahirap.
Palamig mo ating magkano?
Ay, 10 lang po, sir. Palamig ka.
Ah, yung isa.
Ayan, tapos na kami merienda ni Buddy.
Yan na.
Tara, hanap na kami ng libreng resort. Mukhang sa dulo pa kami. Mamahal na daw ang mga resort dito eh. Doon lang kami sa libre. Ano lang kami, galawang mahirap lang. Yun no?
Hanap tayo ng libre. O kaya mga less than 100. <laughs> Yan dito, oh. Winona's Haven.
Ha?
Winona's Haven, Kalilayan.
Kaya dito, ano,
Dito sa libre. Dito tayo sa libre.
Yan. Pasok na tayo doon.
Ha?
Mga lugar na, pasok na tayo. Tara.
Dito?
O dyan, pasok tayo. Tapos babalik. Yan, pasok tayo.
Saan tayo mag-entrance?
Di, ini, dito, mahal. Dito tayo sa libre. Dito tayo.
Saan?
Yan, ka nang libre.
Magbayad na lang tayo ng parking.
Ha?
Magbayad na lang tayo ng parking. O, dyan na lang rin sa Ledgi-Ledgi.
Pwede sila dito, ano?
O, tara. Kami, Malatandang. Pero doon lang kami sa gilid lang. Mga pang ano lang, public lang na daan. Para sa libre lang kami, hindi na kami pumasok sa resort. Or hindi na kami papasok sa resort. Kasi pareho lang naman yung dagat niyan eh. Pinagkaiba lang yan. Yung mga CR, mga amenities. Pero yung dagat, yun at yun din yan.
Yeah, come on.
Nasama ko si Buddy. Bili kami ng dalawang beer. Inom lang kami ng beer. Tatambay lang kami saglit, tapos uuwi na rin kami. Yan ang mga probinsya living. Doon tayo sa galawang ano lang.
Di, Sunday strip natin, Sunday strip. Kalilayan Beach.
Ayan, tayo. Malatandang Beach. Punta lang kami sa may gilid, public lang. Bale sa public lang kami dumaan. Kasi libre naman dito eh. Hindi na kami nagbayad ng resort. Yun ang nila, ano.
Ha?
Lahat ng puno nilagyan nila ng cottage.
Kaya nga.
Kasi alam mo sa iba, yung mga puno hindi yan kinaka-cottage yan eh. Kasi nga shade yan eh. Shade ng tao. Ang sarap magdagat. Lublub-lublub ka lang, papainit, papaaraw. Trabaho ka Monday to Friday. Tapos pagdating mo ng Sabado o Linggo, titrip ka ng mga ganito. Parang di na yata masama. Good trade na rin. Hindi naman pala talaga nakakahiya mag-vlog. Basta ang mindset mo, hindi mo sila kilala. <laughs> Saka bukas, hindi mo na sila makikita. Maisip mo na, tangina bukas, hindi na sila impacting sa buhay mo. Naisip ko kanina, Parang mukha kang tanga. Mukha akong tanga pala pagka makikita nila ako na nagkakinakausap ko yung camera. Hindi naman pala. That's not the case. Sa isip ko lang pala yun na nakakahiya. Kasi masyado ako nagdudwell sa iisipin ng ibang tao. So I have to stop giving a fuck about what other people think. Yun pala. Yun pala yun. At the end of the day, yung kaligayahan ko na lang ang importante. Okay na. Good na ang trip natin. Nakaligo na tayo konti sa dagat. Pwede na tayong umuwi. Buddy, naghihintay. Di naligo eh.
Binigyan ko ito ng pambili.
Mga nasa kabilang table namin, pera kami ng pambukas ng bote. Tsaka ano, pambukas ng bote ng beer. Ayan. Ah, di ba? All good na tayo. Kaya na tayo umuwi. Ano, mga kapira.
Ay.
Kapit-bahay kong cottage. <laughs> Bait. Mga lokal ng Unisan. Maraming salamat. Salamat po.
Sige po, una kami. Salamat sa inyo.
Ingat po, sir.
Sige, thank you.
Mabait. Mabait ng lokal dito. Sayang, nakalibre sana akong pagkain. Nahiya lang ako eh. <laughs> Ah, bait sila. Ano eh, nakalo kami ng pagkain eh. Hiya lang ako eh. Mga masarap pa naman yung pulutan nila doon. May crabs, no?
May grams ba?
Ah, may crabs sila. Mga taga kalapit na barangay lang daw sila. Mabait. Punta tayo dito.
Di, susunod tayo ay magdala ng ganyan na pulutan.
Yan, yun talaga.
Kasi bigla.
Ayos din yung trip namin today eh. We get to meet locals din. Doon lang kami sa environmental na 10 piso. <laughs> Ayos naman, buddy, no?
Oo. Sulit talaga.
Very good, ano?
Sulit talaga.
Punta na kayo dito. O, di ba? Uwi na kami. Motor-motor lang. Morning po. So, bago tayo umuwi, hanap tayo ng masarap na puto bao sa Agdangan. Hanap tayo ng masarap na puto bao. Ate, saan masarap puto bao?
Yan o. Pare, bro. Yan o. Dito sa likod natin.
Puto bao?
Yan. Ito na.
Ay, ito pala. <laughs> Oh, puto ba oh.
Ha? 90 isang tub.
Sige, 90. Ikaw ba? Gusto mo magdala sa inyo?
Hindi, huwag na balik.
Sige kuya, isa lang. Titikman lang natin.
Oo.
Very good ba to? Very good.
Sulit yan. Tanong ko pa, nadaanan, nakita ko na eh. Ito ba oo. No, sulit. Ayos. Puto ba oh?
Very good din ano? Sarap. Sarap din. Puto bao. Agdangan Quezon.
Ang tagtad.
Sige, side mirror ni Buddy.
Tanggal. Hirap pag walang side mirror eh.
<laughs> Lumuwag ano?
Lumuwag oh.
Kailangan ihigpit mo muna sa ilalim.
Kaya,
Ang kasi nanay yung katabi namin cottage. Sabi <laughs> kay Buddy, ano daw? Ano ah? Ang pogi mo ah.
bakit ang gwapo mo?
Sabi ba? Ang pogi.
Niloloko yata ko ni nanay eh.
Ang gwapo daw ni Buddy. Eh matanda na, parang 60 plus ba yun? 60 plus no?
Parang ganun.
<laughs> Mabenta si Buddy sa mga ano eh, mga senior. <laughs> Yeah, Buddy.
Baliktad.
Magkahiwalay kasi yung buti doon.
Kaya,
Ito, hiwalay ito sa ilalim. Paluwag ka, paluwag ka.
sige, iluwagan ko muna, iikitan ko muna ito sa lalim. Si nanay pag napag-trip sa akin, ano.
Doon lang kami sa public. 10 piso lang ang bayad. Probinsya life lang, bro.